Good morning, good morning, good morning guys. Ito, may bisita ako mga kutingting. So ito, papakita ko mga pinsan nila Kenma at saka ni Yatchi. Ito, pansamantala, dito muna sila sa second floor at saka ground floor. Kasi hindi sila pwede guys mag-blend kasi uh, territorial eh. Ito po, yung yan, pinsan ni Kenma. Yan po si Sophie, yung mga binablog ko pa noong una, maliliit pa sila. Ito si Logan Logan. Logan Logan! Ayan, lambing-lambing naman ni Logan Logan. At saka si Sophie, oh. Logan! Logan Logan, come! Logan Logan! Oh, ang bait-bait naman, oh. Nakilala na yung boses ko, oh. Oh, yan. Tapos guys, may anak sila. Ito guys, ang anak niya. Ito guys, oh. Ayan. Ayan ang anak nila. Nakalimutan ko pangalan guys. Oh, di ba? Oh, tapos ito guys, yung isa nagtatago. Ayun oh. Ayun oh, sisilip-silip oh. Kamukha ni Achi oh. Oh. Ah, di ba guys? Ang ganda-ganda nila. So, ayun. Masaya dito kasi marami na naman silang kasama, sila Kenma at Yatchi. So guys, hanggang dito na po at maraming salamat. Bye-bye po.